Remind ko lang to sa mga kapwa motorista na dumadaan sa mga eskinita o sa mga malalaking kalye man. Dapat nating iwasan gaya ng isang to.
Target.
Ayan, so siga yan. Gaya ng isang yan. Yan. Dito sa lugar na to, kilala kasi nila ako. Di ba?
Target.
Yan, yung kinauutangan. <laughs> So normally, yan nga talaga, di maiwasan yan. Big shoutout sa lahat ng mga kalye natin dyan at isang masayang araw sa inyo. So remind ko lang to sa mga kapwa motorista na dumadaan sa mga eskinita o sa mga malalaking kalye man. Normally sa mga ganitong lugar maraming mga siga. <laughs> So yung mga dapat nating iwasan gaya ng isang to.
Target.
Ayan, so siga yan. Lalo pag nagtawag na maraming kasama. Kaya minsan gumilid ka na lang kasi nagko-cause ng accident pag sinabayan natin yung mga yan. Mahirap talaga, <laughs> di ba? At bukod dyan sa mga aso na yan ay syempre yung ganitong mga intersection, kailangan magdadaan-daan tayo kasi baka mamaya biglang may sumulpot dyan at mabilis takbo natin, eh tayo mabangga. Gaya ng isang yan. Yan. So, normally, bigla-bigla silang sumusulpot yung mga ganitong tricycle o mga sasakyan, lalo hindi bumusina, gumilid ka na lang. 'Di ba? Para iwas sa pwedeng maging aksidente. So, yun. Then, yun, dahil dito nga ako dumaan, isang bagay pa na isang hindi maiwasan <laughs> dito. Kaya nakaabang na. So, bukod dito sa lugar na to, kilala kasi nila ako. Di ba?
Target.
Yan, yung kinauutangan. <laughs> So, normally, yun nga talaga, di maiwasan yan. Utang ko. Magkano, Sol?
Kalye MotoVlog.
Ay, kumusta? 144 barya. <laughs>
Ano?
Hello. Kumusta naman? 140 yan, sakto nga yan eh.
70, 80, 90.
Okay na. Rewind natin, mga kalye. Pansin nyo yun?
Target locked.
Yan! Pag dumadaan ako rito, malayo pa lang, kilala na ako ng mga yan. Alam na alam nila. Magkano, Sol?
Kalye MotoVlog.
Ay, kumusta? Siya si Macy, yung anak ng kapitbahay ko dito. Cute, no? 144 barya. <laughs> Hello.
Ano?
Kumusta naman? 140 yan, sakto nga yan. Makulit yung bata na yan, si Macy. Nakakwentuhan ko yan. Lagi niya raw pinapanood yung mga vlog ko na mga pagkain. Ayan, nagugutom siya. Kaya solid followers ko tong bata na to, si Macy. Oh, masarap kakwentuhan. Ligo ka na, Macy. Oh, yun mga kalye, ingat-ingat lang din tayo lagi sa daan din. Pag merong tumawag sa atin, nakilala tayo, pansinin natin, bigyan natin sila ng konting time kasi napapasaya na natin sila sa mga maliliit na bagay lang. So, yun. Ingat kayong lahat sa saan man kayo dako naroon. Isang masayang araw sa inyo and share the love. Kita-kits tayo next video.